You're welcome.
Nagkapa naman.
Hindi! Tignan mo! Tignan mo! Ay, patingin ha?
Sige!
Wow! Ito mo yan, oh. May kalabaw. Lamig. Teka.
Fresh air!
Oo. Elena, okay to ah.
Oh. Ah, talaga? Welcome to our farmhouse!
Ma, dito na patitirahan si na Tito Pepito?
Hindi! Pinapakita ko lang. May malapit namang resort dyan. Pepito, doon tayo lahat magstay.
Hindi, Elena, parang ano, parang okay nga dito tumira eh.
Ha?
Oo, kasi di ba walang kuryente, tapos malapit sa nature. So parang maganda yun, parang mamumuhay tayo ng sinauna.
Tayo magsusuot po tayo ng bahag.
Hindi, grabe na naman, Clarissa, hindi. <laughs>
Elena, may point si Pepito.
Oh.
Gusto mo dito na lang tayo tumira.
Huh?
Oo, sama-sama tayo, dalawang pamilya, di ba?
Sige na.
Huh?
Di ba?
Oo, sige na.
Ah, sure.
<laughs> Ay, ay, sandali, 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 akin na yan.
Eh, may tumatawag po.
Akin na yan, hindi, hindi tayo magga-gadgets dito. Ah, Chito, kunin mo yung mga gadgets nila. Dali, asa na? Asa na yung mga cellphone? Asa na yung mga cellphone? Oo, cellphone.
Bakit?
Hindi, kailangan yan para ma-experience natin yung
Pati kami?
Ay, wala.
nature, di ba? Akin na. Akin na. Akin na yan. <laughs> Oh, yeah. Oh, di ba? Mas maganda. Imbis na ringtone ang naririnig, maririnig natin yung mga huni ng kuliglig. Ayan, oh. O, yan, narinig niyo?
Oh.
<laughs> Narinig, narinig niyo yung kuliglig? Uy, may kuliglig ka sa bulsa?
Ah, hindi ko kiliglig yan. Ah, ringtone po. Ah, may tumatawag eh.
<laughs> Okay. Nature trip! Yeah! Yeah! Gaano katagal na itong nakatayo dito? Limang taon. Limang taon na. <laughs> Teka, si, si ano to?
Pitch!
Uy, ginagawa mo dito, nag-tricycle ka lang?
Eh, napangako kita, dideliveran kita ng tubig, kaya pumunta ako dito. Tsaka ayoko na uuho ka, Pitch, eh.
Uy, <laughs> oo, ay mo naman. Ano, uh, sigurado may iba ka pang dahilan. Ano, yun, yun na ba talaga dahilan?
Oo! Tsaka ano eh, ah. Nabalita ko kayo pupunta kayo dito.
Ay, uh...
Tsaka, uh, naman may kasama si Maria sa bahay, nandun yung nanay niya.
ah, <laughs> paano mo nalaman nandito kami?
Ah, ano kasi, ano, tinext sa akin ni, ni baby yung address.
Oo.
Tapos, eh, tatawagan ko sana siya. Eh, biglang di naman sinasagot para malaman yung direksyon.
Ah, hindi, ano eh, ano, ban na mga cellphone dito. Kinumpis ka lahat ng mga gadgets dito. Hindi pwede nature, nature dito.
Oo. Ganun ba? Eh, <laughs> Pitch, tama-tama.
Oo.
Dito muna ako. Total naman, ah, sira yung water pump ng water station ko eh.
Sira pa rin hanggang ngayon.
Oo eh.
Saan ko mo ang tubig?
Ay, binili ko yan sa, ano, sa ibang water station.
Binili mo.
Oh, teka. Ba't di ko naisipan kahapon yan? Eh, di sana